Rides na lang tayo paangat. Ayan, ang daan natin ito, Antipolo, tas Ortigas. Tas ang way ko naman is papuntang C6. Di na ako mag-Ortigas extension, di na dire-diretso, di na. Dito na ako sa may C6 dadaan. Maaga-aga pa naman eh. 7:30 na siguro, doon ako mga 8, mga 8:25. Susundo ako sa Taguig, kaya doon ako dadaan. Yahoo! Eh, lagi ko naman namin dinadaanan to, yung pag nagra-rides kasi kami papuntang parteng ano, Quezon, Laguna. Dito kami dumadaan. Dito yung daanan namin papuntang mga Laguna, sa mga Quezon. Yan. Doon kami, dito kami dumadaan din. Yun nga lang. Hindi ko lang na-expect na sobrang layo din pala. <laughs> Layo pala talaga. <laughs> Naengganyo kasi ako sa note ni ma'am eh. Help, ano yung tawag doon? May note kasi siya. Ang sabi niya, "Kuya, please accept mo na. Mag-additional ako." <laughs> Doon ako na ano eh. <laughs> Doon ako tumingin ng presyo, hindi sa layo eh. At wala eh, dito na tayo. Tsaka okay lang din naman kasi paggabi na, walang traffic pa uwi. Total, wala man traffic dito pa uwi eh. Wala man traffic dito, wala man traffic dito eh. Tangina, kinabahan ako sa gulong ko. Akala ko wala nang vulcanizing, biglang sumingaw. Kaya pangit magpahangin sa ano eh, gasoline station eh, nasisira yung pito eh. Bigla na lang sumingaw yung pito ko, tas di na maibalik. Puti, kala, buti mag-aga pa at may bukas pang vulcanizing. Kung hindi, yari. Ano kaya gagawin ko? Wala naman akong baong ano, pahangin, liwanag talaga pag ano. Kaya nakakatulong ang mini driving light pag ano, pag gabi, tapos mapupunta ka sa mapadpad na ganitong lugar, madilim. Yan. Malaking tulong to. Buti nga, lumiwanag eh. Simulan nagpaayos ako ng motor eh. Pinalinis ko yung ano niya, yung magneto. Ayun, gumanda yung ilaw ko, lumiwanag. Ibig sabihin, maganda yung magneto pag malinis pala. Yung supply ng kuryente talagang malakas din. Isang magneto na kabitin. Hindi naman sa magneto, kumbaga yung source ng gamot yung gulong mo, mahirap mag ano, mag-banking-banking sa ganitong lugar. Kaya kailangan sakto yung hangin ng gulong mo. Ito, Joyride oh. Pas ba to? Joyride.
Dito na tayo, paangat na tayo. Paangat na tayo sa ano. Ay wala pa, malayo pa pala. Di pa to. Wala pa, malayo pa.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Kanina kasi pababa matraffic eh, kaya matagal-tagal natagalan ako. Yung paangat wala ng traffic oh. Kanina pababa matraffic dito eh. Nakatatlong long ride ako oh. Ang biyahe ko, tatlo lang yung rides ko ngayong araw oh. Pero paldo, no? Ang unang biyahe ko, Taguig papuntang Parañaque, Sucat, 300. Tapos yung simula doon papuntang QC naman, sa may Lopez, sa may Parañaque, Sucat, papuntang Novaliches, nasa 500. Tapos yung 800 na. Tapos yung top up ko, nag-top up ako 250, di parang nabawasan, naging 650. Eh may nahatid ako. Oh, ganda ng bigay ni ma'am. 1,000, di 1.5. 1.5, alas 7 pa lang. Bagay, kung doon ka naman sa baba, Friday ngayon, maano rin eh. Baga, yung magiging biyahe mo, kasi Friday, medyo matraffic eh. Kaya medyo biyahe mo doon, kung nakakabiyahe ka ng mabilisan doon ng lima, ng mabilis na biyahe, makalima ka doon, pag Friday, hindi mo makukuha ng lima ng ganun-ganun kabilis, mga 2 oras, hindi mo makuha yung lima. Ito na tayo. Paangat na to, malapit na tayo. Mabilis lang pala eh. Pero pababa kanina, parang ang tagal ko, no? Parang tagal ko kanina sa pababa.